Eto mga kabrother, tatanim tayo ng ano, uh, cherry sa butas na to. Dito siya natin muna ilalagay. Puno ng limon, tatanim din natin dito. Ayan. Citrus lemon. Yan ang ano niya. Ayan. Tatanim na natin ang ano, ang uh, cherry. Muulan dito ngayon eh, kaya napakagandang tiyempo para itanim to. At, uh, mabubuhay siya dahil uh, bibigay sa atin ng kalikasan ng lahat ng ating kailangan. Lagyan namin ng mga sanga-sanga para a-absorb siya ng tubig. Ayan, dyan yung dyan yung cherry. Ito na naman yung isang cherry. Eh, lagay natin. Binili ni Utol yan doon sa pinakita ko sa inyong tindahan. Yan, dito namin lalagay limon. Kasi dito, mula doon sa bakod, mga three meters ang layo, hindi ka pwedeng dumikit ng bahay doon eh. Sa batas dito, tatlong metro eh. Kaya itong lugar na pagkataniman natin, namin na to, parang dead spot na siya. Hindi siya pwedeng lagyan ng kahit anong structure. Yan, nilagyan namin ng kaunting tubig. Pagkatapos eh, inano ni Mang Richie, inano niya, tinuldok-tuldok niya para maluwag.
Mercadillo, no? Prutas naman ay titinda.
Ayan. Ayan. Ito na ang bagong tahanan ng lemon na to. Kasama na namin habang buhay itong puno na to. Ito siya. Yan ang itsura niya. Kaya ito, habang buhay na natin kasama to. Makikita nyo ito paglalaki. Aabangan natin siya.
Andukin mo lahat yan.
Iyan. Eto, nilalagay namin yung mga dahon-dahon na tuyot na to. At uh, siya yung uh, magsisilbing foam.
Yung mga branch lang at yung mga sangayan amigo ng mga ano ng mga pine tree.
Mm, yan.
Patunaw na.
Oo. Pulok na siya. Ngayon, nahahawak siya ng tubig pagka umulan. I-hold niya rin yung tubig, tapos dahan-dahan niyang iano yung moisture doon sa halaman. Kaya mananatili siyang basa. At uh, ang paglaki niya eh, siguradong magiging napakabilis. Yun ang isang idea rito. Idea ng Black Eagle yan. Ah, uh, yun ang kanyang ano, idea niya. Maganda, maganda idea. At uh, pwede niyong gawin sa inyo to. Sa halip na sigaan nyo yung mga mga sanga na ano, mga dahon na to yon, ilagay nyo sa tabi ng puno. Yan, yan yung isang ano, uh, cherry. Yan yung isa. Ito, ito yung isang cherry. Dito siya nakalagay. Uh, ito rin yung magiging halaman natin dito habang buhay. Yan ang magiging bunga niya. Yan. Yan, meron tayong limon at sa baba meron pa tayong isang cherry. Yan ang uh, binili ni Utol yan, ni Utol Dandy. Eh, tinanim na namin. Kaya nandito siya. Ito yung hihintayin natin pag uh, pagdating ng panahon eh, makikinabang tayo dito. Yan siya. Yan, limon.
Malay mo, amigo,
At isa pang cherry doon sa baba.
gandang preparasyon. Bilib ako dito sa mga diskarte. Nice move. Eh, talagang tumatanda eh. Ito nga, mas matanda na ang hamak sa kanila. Maganda yung mga preparasyon. Saan ka pa? Peace of mind. Dito na lang. Total, libre ka naman sa medisina dito. Senior na eh.
Mabuting, mabuti itong pala na to.
Wala nang bayad, nanghihingi ka na lang ng ano sa drugstore, kahit saan drugstore, basta dala-dala mo yung tarjeta, yung I D mo. Kinaskas nila kung anong anuhin mong gamot, bibigay sa'yo, T Y.
Oh.
T Y lang ang sagot mo sa kanila. Gracias. Ganun lang.
Magaling amigo rito, no?
Kaya magandang ano ito.
Naisip din ng mga amigo ko.
Hindi mo na kailangan ng kwan.
Mga close kami nung pa man, bago dating kami, magkakasama na kami dito. Walang iwanan.
Iyon, iyon si Black Eagle, ang ating uh, kasamang tunay. Uh, siya yung mga kaibigan natin dito. Mm. Eh, yun nga, ta, nagustuhan niya niya idea rito dahil nga ano, uh, pagdating ng araw eh, talagang ano, wala tayong tatakbuhan eh, kundi dapat eh, ihanda natin yung lugar na pupuntahan natin. Dahil nga wala eh. Mahirap eh. Magiging kawawa tayo pagdating ng panahon eh. Yun ang iniisip naman namin, kaya ginapang namin tong ano na to. Ginapang namin tong uh, lugar na to para maging amin. Eh ngayon eh, bakod na siya. Property na namin to at uh, dito, dito na kami. Muna hanggang um, <laughs> hanggang pagtanda na siguro. <laughs> Hanggang kulyon. <laughs> Ganun na magiging laban.